Usapan ngayon online ang balibalitang pagbabati umano ni Mark Herras at Jojo Mendrez after nila magkaroon ng hindi pagkakaunawaan noon. Dagdag pa dyan, may mga lumalabas kasing chika na namataan raw si Mark sa isang resort kung saan kinukunan ang music video ni Jojo Mendrez. Ayan, Mildred, may
Ay, 'di ba? At least magpapasko magiging okey.
may ano, may nag-leak, nag-leak na video kung saan kasama raw, ito ah, kung totoo ah, kasama raw si Mark Herras sa videong ito ni Jojo Mendrez.
Mm. Ay, bongga.
Ano masasabi mo dyan?
Ang masasabi ko diyan, eh, hindi naman malabong mangyari 'yan kasi 'di ba nung nag-guest sa atin dito si Jojo Mendrez, napaka-forgiving niyang tao.
Oh. Mm. Correct.
Kahit na anong, ah, nagawa sa kanya, kapag nag-sorry sa kanya, malambot ang kanyang puso, 'di ba?
Ah, totoo ka dyan.
So naniniwala tuloy ako na yung kantang yun para kaya kay Mark, 'di ba?
Oo.
Ang title ng kanta nga.
Kasi ngayong Pasko'y ikaw pa rin.
Oy! 'Di ba?
<laughs> Ikaw pa rin, Mark Herras, ganon.
Ikaw pa rin, oo.
Jojo Mendrez, ha?
Oo.
Ikaw, ha? Wag, wala ka sinasabi sa akin.
Hindi ko hindi ko pinagtatakhan 'yan kasi nga 'di ba na sa alam naman natin napakabait ni ni Jojo 'no.
Oh.
So, very good 'di ba kung ganyan. Dapat naman talaga, eh, wala ng ganyan kasi magpapasko.
Alam mo, natutuwa ako dyan. Talagang, ano no, patuloy na pinag-uusap, pinag-uusapan sila ng mga tao, di ba?
Mm. Correct.
Pinapatulan, di ba?
Oo.
Grabe talaga ang nalikha ng tambalang yan, ang Mar- Marjo.
Mm.
Oh, Marjo.
Oo, Marjo.
Oo, di ba?
Correct, okey. Yeah.
<laughs> Marjo.
<laughs> Oo.
At syempre, ang ngayong Pasko, ikaw pa rin ay pinapatugtog sa ating ka- kabilang himpilan, di ba?
Oo, oo, ating kapatid.
Ang ating sister. Oo, ang Mellow Touch. Maririnig po ninyo, yes, maririnig po ninyo doon ang kanta po ni Jojo Mendrez, Mendrez at available na po sa lahat ng music, music digital platform ang kantang Ngayong Pasko'y Ikaw Pa Rin.
Oo, ang ating F M, 'di ba?
At ab- abangan natin kung totoo talaga na magkasama silang dalawa sa music video soon, di ba?
Hmm.